Mabuti naman, ako ay masaya na makasama po kayo. Kilala niyo po ba kung sino ako? Ano po pangalan ko? Ayun, Shamcey. Okay, maraming maraming salamat. Unang-una, gusto ko muna magpasalamat of course kay Yorme. At ako ay uh, napaunlakan ho at makasama ho sa rally ho niya dito sa Manila. And of course, gusto ko magpasalamat sa ating mga Team Arte Tondo leaders, kay Kapitana Semi de la Cruz, kay Mister Roger Santos. Maraming maraming salamat. Of course, sa lahat po ng council. Nagpapasalamat po ako at uh, naisama po ang Arte Party List ho dito sa ating uh, caucus ngayong gabi. Ngayon po, kilala po ako bilang isang beauty queen. Tama po ba? Ngayon, bakit arte? Okay? Siguro nag-iisip tayo, ano kaya itong arte? Ano ba itong kaartehan ba ito? Hindi po. Para po ito sa lahat ng malikhaing manggagawang Pilipino. Sino ba ang mga malikhaing Pilipino? Alam niyo po, marami po tayong malikhaing Pinoy sa Pilipinas. Ang problema ho, marami ho sa may mga talento, hindi po nabibigyan ng tamang suporta. Sino-sino po ba yung mga talentadong Pinoy, okay? Pwede po nga, katulad ko po, isa po akong arkitekto. So magaling ho akong gumuhit. Nagpipinta ho ako, no? Nag- Nagdo-drawing po ako, nagpipainting ako. So mga visual artists kasama ho dyan. Mga pintor, sculptor. Isa pa rin ho sa mga talent na meron ho tayo, marami po tayo sa mga kabataan natin, magaling ho kumanta, magaling sumayaw, hindi po ba? So lahat ho yun, parte ho yun ng Arte Party List. Alam niyo bakit po namin ginawa itong party list na ito? Kasi po, alam niyo po sa pageantry, ang mga tao, sinusuportahan parati yung mga beauty queens, di ba? Kapag uh, meron tayong isang Miss Manila o kaya naman Miss Universe, talagang proud na proud tayo pag nakikita natin sila, sinasabi natin, wow! Philippines yan! Pilipino yan! Proud ako dyan! Hindi po ba? Pero bakit hanggang doon lang yung ating suporta sa mga Pinoy? When in fact ho, bago maging isang beauty queen ang beauty queen, marami hong malikhaing Pinoy ang tumutulong sa kanya. Nandyan ho yung mga gumagawa ng mga baro niya, di ba? Kapag tayo ay may mga national costume, yung mga gumagawa ng mga fashion designers, parte ho yan ng mga malikhaing Pinoy, yung mga nagme-make up po sa atin, gumagawa ng buhok natin. Actually, itong mga stage ho natin, yung gumagawa nitong mga uh, graphics natin sa mga eleksyon, no? Paraphernalia natin. Mga graphic artists, parte din ho yan ng mga malikhaing Pinoy. Kaya po kami ginawa ito kasi alam niyo po, noong pandemic, marami ho sa malikhaing Pinoy ang nawala ng trabaho. Dahil bawal ang events, bawal ang malalaking production, kaya marami po ang nawala ng trabaho. Kaya po talagang naisip po namin na dapat tulungan po natin, especially ho yung mga binigyan talaga ng Panginoon ng uh, talento. Kasi naniniwala po ako na ang talent po, Yes, pwede po yan ma-improve, no, by practice, pero marami ho sa talento talagang ibinigay, pinagkaloob po ng Diyos sa atin. Talagang kung nung pinanganak sila, meron na silang ganitong talento. Kaya dapat po, may isang uh, party list na talagang tutulong, susuporta, at uh, kumbaga, i-make sure natin na itong mga malikhaing Pinoy natin, malayo ang mararating sa buhay. Yun po yung una, ang sektor ng mga nagbibigay kulay sa ating mundo. Pangalawa ho, isa sa gustong gawin ng uh, Arte Party List is talagang uh, paunlarin ang ating mga lokal na industriya. Alam niyo po, nakakalungkot, no? Kasi gusto ko po, no, pag uwi po ninyo sa bahay, i-check po niyo yung mga gamit natin. Whether sapatos po ba natin yan, yung t-shirt na suot natin, o kahit itong mga suot nating maong, i-check po natin kung meron po ba tayong gamit na nakalagay ay made in the Philippines. Kasi pag, na, kapag na-check niyo po ngayon at masasabi niyo sa sarili niyo, oo nga no, bakit parang puro made in ibang bansa yung gamit natin? When in fact ho, tayo po noong nineteen eighties, isa po tayo sa pinaka maraming textile manufacturing industry sa Pilipinas, sa, sa buong Asia. Pero unti-unti pong namamatay yung industriya ng textile industry, no? Kasi po, hindi na po maka-compete sa importation dahil ka po marami pong pumapasok sa bansa natin. Ngayon, nahihirapan ho yung lokal na industriya na makipagsabayan, lalo na po sa presyo. Dahil po sa ibang bansa, subsidized ng kanilang gobyerno po yung mga factories nila. Pero ngayon po sa atin, nagsasarado na ho yung mga manufacturing. Ito po ha, share ko lang po sa inyo. Itong suot ko pong t-shirt, ito po, proud po ako dito. Alam niyo po kung bakit itong t-shirt ko na to. Simple lang naman, di ba? Ordinary lang tingnan. Pero bakit kaya ako proud na suotin itong t-shirt na to? Kasi po, itong suot ko na t-shirt ay made in the Philippines. Simula ho, from sinulid, ito ay maging isang tela. Hanggang yung tela, tinahi po, naging t-shirt. At ito po ay nilagyan ng imprenta. Lahat po ay ginawa ng isang Pinoy. So bakit ko po sinishare sa inyo? Bakit dapat maging proud tayo sa lokal natin ng mga produkto? Alam niyo po kasi, kapag tayo ay bumibili ng gamit at hindi po made in the Philippines, okay lang naman po yun. Pero, ang nakakalungkot, ang natutulungan lang po natin yung brand, yung mga na- manininda. Pero po, pag tayo ay sumuporta ng lokal na produkto katulad po ng t-shirt na ito, hindi lang po basta yung brand yung tinulungan natin, yung mga tindera, kundi natulungan ho natin yung mananahi na nagtahi po nito, yung mga nagsusupply ho ng mga butones, yung mga nag-iimprenta ho, yung Mga nag-e-embroider, pati rin ho yung mga mekaniko na nag-check up ng mga uh, equipment, yung mga, yung mga knitting machine na gumagawa ho ng tela. So, ibig sabihin, sa isang t-shirt na ating binili, ang dami nating natulungan. Ganun po kapag tayo ay nag-support ng ating lokal na produkto, ng ating lokal na industriya. Yan po ang gusto talagang uh, baguhin ng Arte Party List na dapat Pinoy naman. Bakit ba kailangan eh mag-isip tayo na ay paggawang ibang bansa mas maganda? Actually, kaya-kaya natin makipagsabayan. Kung ang mga beauty queen katulad natin kaya makipagsabayan sa Miss Universe, lahat ng produkto natin kaya rin makipagsabayan sa buong mundo. Naniniwala ba tayo na magaling ang mga Pinoy? Naniniwala ba tayo na malikhain talaga tayong mga Pinoy? Kaya po sana po kung uh, wala pa kayo napupusuan na party list at kung may kilala ho kayo na parte ng sektor namin, mga mananahi, mga fashion designer po, no, mga nagtatrabaho sa parlor, basta lahat po na nagpapaganda, hindi lamang ng ating mga sarili, kundi ng ating lungsod, mga arkitekto, mga interior designer, landscape architects, kasama ko yung mga gumagawa ng mga graphic, graphic artists. Napakarami ho kayo. Nakita niyo po yung aming uh, mga flyers, makikita niyo sino-sino po talaga ang sektor na nirepresenta ho ng party list. Kasi alam niyo po, ang uh, party list, ginawa ho yan para may irepresenta na sektor. At nakakalungkot sabihin na hindi po lahat nagre-represent, no? Pero ang arte ho, talagang nag-iisa lang po, wala kami kapareho. Nag-iisa lang ho kami na kami ang nagre-represent ng mga malikhaing Pinoy. Kung kayo ay may talento, talento sa pagsasayaw, sa pagkanta, ang arte po ang susuporta para ma-ensure ho na kayo ay hindi lamang dito lang sa inyong barangay, ah, makikita ang inyong talento, kundi sa buong mundo, sa buong bansa, makikita ho ang ah, talento ng mga Pinoy. Kaya po ako po ay nakikiusap sa inyong lahat kung kayo po ay naniniwala sa adhikain ho ng arte. Ako po talaga ang may akda nito. Hindi po ako endorser ha ng arte. Ka- ako po ang author. Ibig sabihin, ako po ang uh, nag, uh, nag-umpisa nitong Arte Party List. Kaya po sana masuportahan po natin. Madali lang po tandaan. Arte Party List, fourteen ho sa balota. Kaya sana po, suportahan niyo po ang uh, malikhaing manggagawang Pilipino. Maraming maraming salamat po sa inyo. And of course, gusto ko una nga, okay, pasalamatan ang ating mga konsehal. Nagsimula kay Konsehal Joaquin Domagoso. Maraming maraming salamat. Jesus Fajardo, Doktora Alfonso, Colonel Ibay, Bobby Hernanio, at Ian Nieva. And of course, to your Congressman Ernix Dionisio, na mukhang maraming maraming fans dito. Nako. Wow!
And of course, your Vice Mayor, Chi Atienza. And ang nagbabalik, ang uh, Yorme ng Maynila, Mayor Isko Moreno.
Na Yorme Isko.
Muli ho, ako po si Shamcey Supsup ay tumitindig at talagang uh, magiging boses ho ng lahat ng malikhaing Pinoy sa Kongreso. Again ho, fourteen sa balota. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po. Architect Shamcey Supsup, muli number fourteen sa Balota, Arte Party List.